Ayan. Dumalaw na kami dito sa ano, sa aming bahay sa Cavite, dito sa Metroville, Metroville, Tanza. Ang ganda ng lugar kasi along the road. Oh. Ayan. Tapos, ito yung gate ng ano, ng subdivision. Ayan. Ngayon lang nadalaw kasi mga busy-busy ang aking mga anakis. Wala pang natira. So, balak paanuhan muna, parentahan. So, ito. Ito yun, oh. Ayan siya, ayan. Ayan. Ayan siya. So, ayun lang. At least nadalaw kahit papano. Bago bumalik ng H K.